Daddy ang nagbigay ng pangalan. Sige na nga, anong pangalan ni ate? Christine, meron ka premyo kay Ma'am Ami. O sige, si Mom and Dad ang nag-decide kung sino, kung anong pangalan.
Hingi pa nga balat na.
Ang tanong, ibigay ang kompletong pangalan na ibinigay kay Baby Ash ni Mom and Dad. Bilis, kompletong pangalan.
Ayoko. Ashley Yan. Ashley yan.
Okay, Christine, meron ka rin gift?
Sige na.
Anong pangalan ni Baby? Fiona, ano ang tunay na pangalan niyang buo? Pati gitna, ha? Ah, okay. <laughs> What is the complete name of Baby Ash? The first name, the middle name, and yung kanyang apelyido.
10, 20, 23.
Yung pretty bird. Ulit. Again, repeat your answer. What is the complete name of Baby Ash? Complete name.
CRP. RP.
Pwede na itong ilagay doon.
CRP.
Magdadagdag na.
Okay. Kaya tinatanggap pa natin ang sagot, Mami? Okay, awata ba na yun, di ba? Iyan Ash Picado. Okay, sige na nga kasi English speaking siya, kaya ganun talaga sa English ang pangalan ni Ashley.
Diyan may naman.
Congratulations, Fiona! Andito na po si Mom and Dad. Sige, tutuloy po natin mamimigay ng mga toys, mga bata. Hindi kayo uuwi na wala kayong mga candies and souvenirs. Once again, this afternoon call for a grand celebration. Aliado family and Berman family invited us here today for the celebration of the christening or baptism of Baby Ash. And at the same time, the first birthday or first celebration of life, first year niya po, our first birthday po ng ating si Baby Ash. Daddy Mark is already here.
Ano man ang konti. Init dito.
At this point, may I welcome the family who invited us here today. Ano pangalan po ng ating panganay? Palakpakan po natin, Marcos together with Baby Ash Zian and Mom and Dad, Mom Annie and Sir Mark, the Aliado family. Palakpakan naman po natin sila. Once again, may I request everyone to please rise and let us give our warmest welcome to Baby Ashley Sian. Tumayo na po tayong lahat at palakpakan po natin Baby Ashley Sian, Mom and Dad, at si Kuya. Let's give them a big, big round of applause. Congratulations, Mom and Dad, for raising such two cutie kids. And congratulations, Baby Ashley Sian, and welcome to the Christian world. Please remain standing.
Manatili pong nakatayo ang lahat, mga bata, tumayo tayong lahat, manahimik tayo sumandali. Let us begin this celebration of life of Baby Ash and christening party as well with a prayer to be led to us by Mom Olympia. Let us bow our heads and let us feel the presence of our Lord.
Okay, tayo pong lahat ay sandaling yumuko, manahimik at tayo po ay mananalangin. O Diyos, nagpupuri kami at nagpapasalamat sa okasyon na binigay mo po sa mag-asawang Ma'am Ami at Sir Mark, Panginoon, sa kanilang pag-celebrate ng birthday at christening ng kanyang anak, Panginoon. Dalangin po namin, Panginoon, na pagpalain mo po ang mag-asawang ito na at ang inaasahan nilang pagpapala, Panginoon, ay ibubuhos mo, Panginoon, simula sa simula ng pinaglihi ang batang iyan, Panginoon, na nakita na namin, O Diyos, yung kabutihan mo sa kanila. Kaya, Lord, patuloy kami humihiling ng pagpapala, Panginoon, kagalakan, kasiyahan sa selebrasyon gaganapin ngayon. Dalangin po namin na patuloy mong pagpalain, maging Lord ang kanilang mga sponsors, Panginoon. Maging Lord yung mga bisita na natin dito ngayon. Madama namin, Panginoon, yung presensya mo. Madama namin yung pagpapala na nagmumula sa iyo. O Diyos, salamat po. Napakabuti mo sa buhay ng mag-asawang ito at patuloy namin hinihiling ang masaganang pagpapala. Dalangin din po namin, Panginoon, na sa simula sa simula hanggang matapos ng gawain na ito, ikaw po yung maparangalan, ikaw po yung maitaas, Panginoon. At dalangin din po namin na hindi kami aalis sa lugar na ito na hindi namin dala-dala yung kagalakan na nagmumula sa iyo. We bless, Father God, yung bata na sa ngayon ay nagdiriwang ng unang birthday, Panginoon. At alam namin, O Diyos, simula sa simula sa pagkakapanganak niya, andun na po yung katalinuhan higit sa lahat at kalusugan na nagmumula sa iyo. Salamat po, O Diyos. Maingat po namin binabalik ang pinakamataas na papuri't pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen and amen.
Thank you so much, ma'am. Maaari po muna tayong maupo. At this point, ladies and gentlemen, I would like to acknowledge